Handa ka na bang kumita araw-araw habang natututo mula sa mga dekalidad na libro? Sa aming eksklusibong book package, makakatanggap ka ng iba't ibang libro tungkol sa kalusugan, mga halaga, inspirasyon, at marami pang iba. Plus, makakakuha ka ng libreng AI-powered subscription at access sa sarili mong dashboard para sa aming Post-to-Earn Affiliate Program. Sa bawat post mo ng mga larawan at video tungkol sa mga librong binili mo, kikita ka araw-araw. Tingnan natin ang bawat kategorya ng libro at kung paano ito makakatulong sa iyong pag-unlad. Health at Cookbooks. Ang aming Health at Cookbooks ay nakatuon sa natural na lunas, mga tip para sa masustansyang pamumuhay, at masasarap na recipe. Makakatulong ang mga librong ito upang mamuhay ka ng malusog at ibahagi ang kaalaman sa iyong pamilya at kaibigan, habang kumikita ka ng pera. Narito ang mga pamagat: Amazing Healing Plants, Cooking Smart, 8 Secrets of Healthy Living, Healing Wonders of Charcoal, Healing Wonders of Diet, Healing Wonders of Herbs, Millennium Edition, Healthy Choices, Healing Wonders of Water, Healthy Foods, Healthy Lives, Healthy Herbs at Spices, Healthy Juices, Healthy Moves, Natural Remedies Encyclopedia, Prescription to Health. Sa pagbabasa at pagbabahagi ng mga librong ito, matutulungan mo ang iba na mapabuti ang kanilang kalusugan habang kumikita araw-araw. Values Books. Ang aming Values Books ay magtuturo ng mga prinsipyo at magbibigay ng gabay sa wastong asal at mabuting pagkatao. Ang mga librong ito ay mainam para sa mga magulang, guro, at mga lider na nais magtanim ng mabubuting aral sa mga bata. Narito ang mga pamagat: Alpha at Omega, 8 volume, set. Best Stories, 4 na volume, set. Bible Story, 10 volume, set. Coloring Book, 7 volume, set. Children Around the World with Coloring Books. Complete Courtship, Highly Effective Marriage. I Love You, Life of Jesus, Livelihood Made Simple. My Bible Friends, My Bible Treasures, Messages to Young People. Nuggets of Wisdom, Successful Family, Tell It Again Stories, 10 volume, set. Train Up a Child Values Book 1. Sa bawat post mo tungkol sa mga nakaka-inspire na librong ito, kikita ka araw-araw habang tinutulungan mo ang iba na palakasin ang kanilang mga kaugalian. Inspirational Books. Naghahanap ka ba ng inspirasyon at gabay sa espiritual na buhay? Ang aming Inspirational Books ay nag-aalok ng mga walang hanggang karunungan, gabay sa pananampalataya, at mga praktikal na tips para sa masayang pamumuhay.
Narito ang mga pamagat: Counsels on Stewardship, Desire of Ages, Great Controversy, Steps to Christ, Hope and Time Secrets, Last Day Events. Ibahagi ang mga makapangyarihang librong ito sa iyong network, magbigay ng inspirasyon sa iba, at kumita araw-araw habang ginagawa ito. Magazines at periodicals. Manatiling nakakaalam at inspiradong lagi sa pamamagitan ng aming magazines at periodicals. Ang mga pamagat na ito ay nagbibigay ng mahalagang kaalaman tungkol sa kalusugan, tahanan, at mahalagang isyu sa lipunan. Narito ang mga pamagat: Health at Home Magazine, isang year subscription. Health at Home Magazine, single copy, Health at Home, bookbound. How to Stop Smoking, Revised, War Against Drugs, Revised. Ibahagi ang mga magazine at periodicals na ito sa iyong mga kaibigan at kumita araw-araw habang ipinapalaganap ang kaalaman tungkol sa mga mahalagang paksa. Kapag bumili ka ng alinman sa mga librong ito, makakakuha ka ng libreng AI-powered subscription na may kasamang post-earn dashboard. Sa dashboard na ito, pwede mong i-track ang iyong kita, i-manage ang iyong mga post, at madali mong masusubaybayan ang iyong kita araw-araw. Narito kung paano ito gumagana. Una, bumili ng alinmang book package mula sa aming koleksyon. Pangalawa, makakuha ng libreng AI subscription na may tools para sa pag-manage ng iyong mga post. Pangatlo, mag-post tungkol sa mga produkto at kumita araw-araw, ganoon lang kadali. Hindi lang kaalaman ang makukuha mo sa mga kamanghamanghang librong ito, kundi kikita ka rin ng passive income sa bawat pagbabahagi mo ng natutunan mo. Huwag palampasin ang pagkakataong ito, mag-invest sa iyong pag-unlad at magsimulang kumita araw-araw sa pamamagitan ng pag-share lang. Bilhin ang iyong book package ngayon, i-unlock ang iyong libreng AI-powered dashboard, at simulan ang pagkita. Bisitahin ang ating website para i-order ang iyong mga libro at sumali sa ating Post-to-Earn Affiliate Program ngayon. Bumili ka agad at kumita bukas.